Ganito lang pala lutuin yung ano, yung paa ng manok na malambot. Tingnan mo mamaya lulutuin niya. Sarap. Marami kasi benepisyo yung paa ng manok. Bumili siya ng paa ng manok. Ayan, hinugasan na niya. Tinanggalan na yung mga ekstrang balat. Napakasustansya naman talaga ng paa ng manok eh. Yan na ginawa niya, oh. Tapos, nilagay niya sa pressure cooker. Nilagyan niya ng pamintang buo, tsaka bawang, hindi na dinalata, hiniwa na lang, tsaka sibuyas, laurel, asin, tinakpan niya. Tapos, pakukuluan daw niya ng dalawang oras. Oo, tama, dalawang oras para mas lalong malambot. Pagkakulo niya ng dalawang oras, hindi pa siya nakontento, tinignan niya kung malambot na. Pakukuluan pa niya ng thirty minutes. O yan, pinakuluan niya ng thirty minutes, tapos, ayan na, malambot na malambot na, oh. Nanginginig na sa lambot, parang shell. O, hindi, ganyan, lalagyan niya ng yelo para tumigas, para pagka kinuha niya yung paa ng manok, buo-buo pa. Tapos, naggamit siya ng harina at saka ng cornstarch, pinaghalo niya. Lalagyan niya ng paminta, ng garlic powder, at saka niya paghahalo-haluin ito. O, tsaka konting asin para may lasa. Tapos nagpainit na siya ng kawali yan. Piprito niya na yung paa ng manok niya, no? Parang napakasarap niya ito, oh. O, yan. Binabad niya muna sa tubig. Ah, tapos, sinawsaw niya na sa harina. O, sunod niyang gagawin dyan pagkasawsaw niya sa harina, siguro piprito na yan. Ayun, pinirito na nga. Ang sarap niyan, palutong yan. Sarap. Maghiwa na siya ng pipino. Gagawa siya ng sausawan siguro. Okay. Tsaka siling pula, oh. Balat ng sibuyas, hiniwa-hiwa. Tapos, yun, pinagsama-sama niya lahat. Tsaka niya nilagyan ng suka. Oh, ang sarap nere. Asin. Oh. Grabe na yan, pare. Wow, ayun na, oh. Oh. Napakasarap. Pati buto nakakain yan kasi sobrang lambot. Ikaw ba naman pakuluan sa pressure cooker, hindi ka lumambot ng todo.
Oh, sarap. Yummy.
It's nice three days and
Delicious.
This is too nice.
Ang, ang ganda ng pagkakaprito niya.
Here's a loser.
Oh, yan, kakain na siya. Oh.
Very good and finding use
Try niyo din to. Mukhang masarap.
Efficiency.
Oh, sarap ng pagkakaluto niya.
And generating literally
Wow! Crispy, oh.
generation and
Sarap.
You don't have time.
Oh, parang pasarap naman yata ang gawin yan.
This video is sponsored by Honkai Star Rail. Free space.
Try kaya natin itong lutuin, ano?
The makers of Genshin. I play the game recently.
Napaka-crispy siguro niya.
Red space
Sarap kumain, no?
It's also proof. The game is a
Yummy!
well, such treasures, so puzzles.
So yummy!
It's always nice.